Ay crispy pata naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Dahil ho opening na nung pangalawa naming gasolinahan. Ay for the go! Grabe mga kamangyan, hanggang ngayon nga ni ho, hindi pa rin kami makapaniwala. Naabuksan na nga ni ho yung second branch ng ating gasolinahan din sa aming probinsya. Kasi syempre, alam nyo naman, ka-open lang ho nung isa. Tapos aray, may pa-surprise. Ho, pa-surprise! Dahil nga ni ho, bukas na yung opening mga kamangyan, kako ay deserve namin ng masarap na ulam. Kasi panigurado, mapapagod kami ng bonggang-bongga. Hala. Bale, ang alutuin nga ni ho pala namin ngayon mga kamangyan ay ari nga ni hong crispy pata. Gawa ng ari yung inapaka-request-request nila nung nakaraan pa. Parang five months na nila aring ina-request sa akin. Huy! Bale, apat na piraso na nga ni ho pala aring binili namin mga kamangyan. At alam nyo gaho, three hundred pesos ho ang isang kilo na rin. Nasa one thousand five hundred fifty pesos na nga ni ho pala rin mga kamangyan. At talaga medyo mabigat-bigat sa bulsa. Hala. At alam nyo naman ho kapag garne, apakuluan muna yung karne ng mga dalawang oras. Siyempre para mas masarap, maganda yung pagkakaluto. Naks naman akala mo talaga. Buti na nga nila ako at malaki-laki aring kaldero. Nagkasya yung apat. Mm-mm. So naglagay na ako dito ng sibuyas, bawang, asin, luya, paminta, arehong dahon ng laurel, tas arehong pork cubes. Siyempre ho, may mga senior tayo ditong kasama. Hala senior. Hindi ho pwedeng pampahiblad lang ang meron diyan. Dapat ay may mga pampalubag loob na mga gulay-gulay, mga isda, ganyan. Kaya arehong sila nanay magaluto nga ni raw ho nung ginataang isda. At habang bising-busy nga ni ho si nanay sa pag-iintindi nung gata diyan mga kamangyan, ari nga ni ho pala yung isda na alutuin at sobrang lalaki ho na rin. Tatlong pirasong isda nga nila ho pala rin binili namin mga kamangyan at areho ay dalawang kilot kalahati na agad yata. Tapos two hundred forty pesos ho ang isang kilo na rin. Grabe, sobrang mamahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Feeling ko kailangan ko na talagang mag-anak. Kasi pamahal na mahal yung presyo ng gatas, ng chupon. Hala, bakit naman napunta doon? Pero tunay mga kamangyan, ang mamahal na ho talaga ng mga bilihin ngayon. Imagine nyo, nasa probinsya pa kami tapos ganyan yung presyuhan. Ay di lalo na kung yan ay yung mga nasa mall. Baka times three o times ten ang presyo. Grabe naman sa times ten. Kahit nga ni ho yung mga gulay-gulay, aba mahal na din. Dati may nabibili pa kami ng mga limang piso, ganyan. Ngayon naman ho, meron pa din limang piso. Kunyari, limang pisong bawang, limang pisong sibuyas, paminta. Pero sobrang uunti noon, hindi mo na yun magagamit ng pang isang lingguhan. Dati nakakabili pa kami ng dos na mantika. Ngayon kahit yata sampung pisong mantika, pahirapan na. Grabe, ang dami ng pagbabago sa mundo. Grabe, napaka-O A nun. So ayan, matagal nga ni ho namin na rin pinakuluan mga kamangyan, dalawang oras. Kung apakinggan ninyo parang ah, dalawang oras lang. Pero sa tunay, sobrang tagal nun. Kaya kailangan talaga may iba kang inagawa, may iba kang napagkaabalahan. Labhan mo muna yung lamog ng kapitbahay nyo. Kaya buti na lang talaga at may iba pa kami din ng inagawa. Hindi na namin namalayan yung oras. Grabe, napakabilis. O, ari mga pamangkin ko, maya-maya nagasunto ka na yan, ganyan. Tapos aring aso na rin sa sobrang layas, nagamukha ka na talagang askal. Mm-mm. Bali ilang minuto nga niyo pala namin aring binilad sa arawan mga kamangyan. Para humawala yung mga tubig-tubig gawa ng syempre ang tagal na pinakuluan. Basa-basa pa ho kasi mga kamangyan, tapos alagay na agad sa mantika. Delikado talaga naman nagapambaril. Parang gusto mong suntukin. Bakit mo naman nasuntukin? Pero kahit nga ni ho gayon mga kamangyan, nakakatakot pa rin talaga magprito, maiwas ka pa din, magatatakbo ka. Kasi matalsik at matalsik talaga yung mantika. Pag natamaan ka, sobrang sakit talaga.
Alam nyo, patagal ng patagal, pa-U A tayo ng pa-U A. Salamat! Ay, kahit saglitan na lang naman ho yan ni Prito, ay hintay na lang na mag-brown brown or lumutong-lutong. Pero depende pa rin naman ho yun sa inyo mga kamangyan kung anong klase ng crispy pata yung gusto nyong luto.
Pero
Kasi nga ni ho, di gayan ay napakuluan kanina, naluto na yun. Pag kasi ho hindi man pinakuluan tapos diretso prito na agad, medyo mahirap po kasi possible na luto lang yung ibabaw tapos yung loob ay hindi. So dini, dahil nga ni napakuluan, lutong-luto na yan hanggang kailaliman, hanggang buto. Hala, hanggang buto.
O.
Maya-maya nga ni ho mga kamangyan, pagdating ho ni Tatay Dini ay may dala-dala hong buko. Sabi ko pa nga ni ho, baka ay may kasalanan kay Maring Lourdes tapos nanunuyo.
Ko.
Gawa ng gayan ho yan si Tatay pag mag-away sila ni Nanay, maya-maya may dala yung buko tapos tatlong piraso kasi I love you daw. Aroy ah. Tapos ari yung pamangkin ko nakaabang agad tas may dalang baso, ay tuwang-tuwa nga ni ho ako, gawa ng mga bata pa kami ay gayan din kami.
Ah. Naka.
Nakaabang agad tas may kanya-kanya kaming lagayan.
Mas.
Masarap na nga ni ho yan mga kamangyan kahit walang lahok, pero masarap din kapag may condense. So ayan, update na nga ni ho pala din ni mga kamangyan dahil nga ni ho naprito na yung dalawa. Ay di ayan ho, at nilagay na namin din sa isang lagayan para maprito na rin ho yung iba pa.
Ay.
At para nga ni ho mas crunchy rin mga kamangyan ang agawin namin mamaya.
Ya.
After nga ni ho nung unang pagprito, palamigin lang ng konti tapos aprituhin ho ulit.
Up.
Bali dalawang beses aprituhin. Pero dapat ho medyo mahina-hina na yung apoy para naman hindi man masunog.
Pero.
Baka mamaya imbis na brown ay maging itim na yaan.
Baka.
Salamat! So ayun nga ni ho mga kamangyan, habang nagaluto-luto kami diyan, sari-sari na talaga yung aking nararamdaman.
So.
Wow naman! Masaya, na inakabahan, na natatakot, lahat-lahat na.
Hindi
Hindi lang ho halata mga kamangyan, pero ako ho kasi ay kabaduhin talaga. Ay, ewan ko baga siguro ay nasusobrahan na rin sa kakakape.
lang.
Kasi di ka ho, nasabi ko naman sa inyo, miski may a-attendan lang ako, may apuntahan, sobrang kabado na.
Nagas.
Sakit na yung tiyan ko, nasusuka na, ewan, hala parang may laman na yung tiyan ko. Grabe, napaka-O A.
Min.
Minsan nga ni ho, sa sobrang kaba, naiiyak na ako. Tapos sasabihin ng mga kasamahan ko dito, bakit baga, bakit ka baga inakabahan?
Tas.
Tapos ho, kapag inisip ko, wala namang dahilan para kabahan talaga. Basta ho, kapag na-meet ninyo ako tapos hindi agad ako nagsasalita, yung parang nahihiya, nakabahan ako noon ng bonggang-bongga. Kasi shy type po ako. Huy! Ay, update nga niyo pala din ni mga kamangyan, alam si Kuya Julius nyo ay nagawa na ng sausawan.
Abat.
Talaga namang nangangamoy pampulutan. Aroy ah. Depende naman ho sa inyo mga kamangyan kung anong klase ng sausawan yung gusto nyo ho para sa crispy pata. Tapos arin naman ng si nanay, tuloy-tuloy pa rin ho yung pagluluto niya dito nung ginataang isda na may mga gulay-gulay. Ay grabe, sobrang sarap din talaga sa bahaw niyaan. Tapos andito pa sa bukid, sabay kwentuhan. Ay, the best! Nung naluto na nga ni ho pala rin inaluto ni nanay mga kamangyan, ay dinilipat na niya ho diyan sa isang lagayan. Kako nga ni rin ho ay magsimula na rin maghain, gawa ng patapos na rin ho aring inaprito namin din eh. At kapag magaluto rin ho pala kayo ng karne mga kamangyan, kailangan ho talaga yung maraming mantika, yung lubog na lubog ho talaga yung karne.
Ay.
Para ho mas maganda din yung pagkakaluto. Ay for the go. At ayun nga ni ho mga kamangyan, sa wakas ho ay naluto na rin ating crispy pata. At hindi ko na rin ho talaga napigilan yung sarili ko na tikman are dahil sobrang lutong. At kapag karne ho mga kamangyan, aba ay alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sabayan nyo ng kumain dini. Ay for the go. So ayun na mga kamangyan, tuwan-tuwa nga ni ho kami dini kasi nga ni nakuha namin yung lutong na gusto ho namin para dun sa crispy pata. Kasi ho minsan mga kamangyan, kahit feeling naman namin tama yung inagawa namin, hindi man sobrang lutong nung karne, parang makunat-kunat pa, gayon. Pero yung itsura niya mukhang malutong talaga.
Pero gra.
Grabe, prankster siya. Salamat. Alam nyo, arin sina kuya, lagi na lang request ng request na mag-ulam daw kami ng crispy pata, yung mga lechon, ganyan. Pero takot na takot naman tumaba, takot na takot ma-high blood, aba Ayos. At na nga ni ho mga kamangyan, kinabukasan maaga ho kaming bumiyahe para pumunta ho dini sa Jetty Gasoline Station, dini ho sa Tawiran, Calapan City, dini ho sa aming probinsya sa Oriental Mindoro. Maaga ho kaming nagising siguro mga four thirty A M kasi nga ni ho, medyo malayo ari sa amin, mga one hour and thirty minutes pa yung biyahe.
Ho.
Dahil nga ni ho, medyo maaga-aga kami nakarating din mga kamangyan. Sabi ho ni Sir Raymond, yung nag-train ho sa mga angels namin, ay mag-awarding na rin daw ho kami.
Ay. Kumbaga
Kumbaga ay magabigay ho ng certificate dahil natapos nila yung training. O di ga may pagayong pa, bongga.
o
Sobrang galing talaga niya ni Sir Raymond, kaya ina-request ko nga ni ho kung may mga ma-open pa kaming branch din sa Oriental Mindoro. Sana siya pa rin yung mag-train sa mga magiging angels namin. Kasi ho, nakikita talaga namin yung result sa attitude, pagkukusa at pagmamahal sa trabaho.
kasi sa pag
At ari nga ni ho mga kamangyan, nung magkasimula na nga ni ho yung blessing, sobrang nagulat ho ako kasi ang dami talagang taong pumunta.
at sobrang
Kasi ho, medyo nakapos din talaga kami sa oras mga kamangyan, kaya hindi na rin kami nakapag-invite, lalo na mga kakilala namin.
halos
Halos mangiyak-ngiyak na talaga ako kagabi mga kamangyan, inapag-pray ko na sana maging successful ring opening. Kasi ho, super successful ng opening namin nung sa Pinamalayan, yung first branch ho namin.
kasi
Dahil nga ni ho, hindi ko naman din kontrolado, ipinagpasa Diyos ko na lang talaga ang lahat. May pumunta man o wala, super grateful, super thankful pa rin ho kami. Kasi ho, syempre may i-open na naman na bagong business, na bagong opportunity, makakapagbigay ho kami ng trabaho sa iba. At bonus na nga nila ho talaga ngayon mga kamangyan na sobrang daming pumunta, ang daming nag-support. So talagang kilig na kilig ako diyan.
at
Dahil nga niyo medyo malayo-layo ari sa amin mga kamangyan, hindi kami as in makakapagpabalik-balik din araw-araw. Pero kapag importante ho at may kailangan talagang gawin diyan sa gasoline station dito sa Calapan, ang napunta ho ay si Julio, siya yung nag-intindi.
pero
At inagabayan din ho kami nung sobrang sipag namin na R B C, si Sir Jesse Magbuo.
at o nung
Talagang grabe, one call away. Nung nakaraan ho pala mga kamangyan, halos hanggang alas dose or alauna ng madaling araw kami sa station.
nag
Intindi kami ng mga banderetas, ng mga lobo, talagang kulang na sa oras. So din ho sa Calapan, ang ginawa na lang namin, may nababayaran kasi dito nung nagagawa ng bandereta sa mga lobo.
sa
So hindi na siya hassle kasi may iba nang nagaintindi. At ari mga kamangyan, grabe talaga si Lord.
at
<laughs> Kasi bigla na lang talagang pumasok sa isip ko na maglagay ako dun sa basket ng mga products namin. Yung kamangyan shirt, pabango, lip tint, relo, cellphone.
yung
Kako, baka may mga pagbigyan ako.
at
Alam nyo, sobrang laking tulong kasi nagamit namin dito kasi nagpa-raffle kami. May mga hinanda din kasi kami pagkain din ni mga kamangyan, umorder lang kami.
may
Para kako pag may pumunta na bisita. Kumbaga eh, mas okay na yung prepared kaysa walang ka-prepare-prepare talaga. So ayun, habang nakain sila, nagtatawag kami, nagpa-raffle. So ayun, mas na-enjoy namin yung opening.
tap
Tapos mga kamangyan, nagdala din ho pala kami din eh ng maraming kamangyan sticker para lahat ho ng mapunta ay mabibigyan ho talaga namin.
sim
Full way lang din ang pasasalamat. Huy! Tapos ayun, sobrang ganda talaga pagmasdan ng mga ngiti nila mga kamangyan. Kitang-kita namin paano sila nag-enjoy. Alam mo yung hindi pinilit, talagang gusto lang nila mag-stay doon. And ayun, sobrang nakakataba talaga ng puso. Tapos ayun, super thankful ko rin talaga sa family ko mga kamangyan kasi one hundred one percent talaga yung support nila. Habang nandito ho kami, nawala na rin yung kaba ko at na-enjoy ko na rin talaga aring parang mga palaro namin dini.
so
Parang hindi na nga ni ho ari opening ng gasoline station. Parang naging ano na to, meet and greet. Hala! Tapos ayun mga kamangyan, sobrang natatouch din ako kasi ang dami ko nababasa sa comment section. As in yung iba naga-message mismo sa akin na sobrang nai-inspire daw sila. Na-inspire sila na mas magpursige sa buhay para maabot yung mga pangarap nila.
At super
Super happy ko na sa simpleng paraan, nakaka-inspire ako ng tao, nakaka-inspire kami. Sa tunay yung mga kamangyan, kung ako yung atanungin, ayaw ko nga ni mag-post ng mga garne, yung mga achievements, o kaya naman yung mga natulong ka sa tao.
at
Pero kailangan din ho kasi namin gawin yun paminsan-minsan mga kamangyan.
pero
Kasi syempre, part ho kayo ng journey namin, part ho kayo kung bakit kami naririto ngayon, ganyan.
at
Depende na lang ho sa inyo kung atingnan nyo yun in a positive or in a negative way. Kung atingnan nyo siya in a positive way mga kamangyan, talagang mamomotivate kayo sa buhay.
kasi kung
Kasi parehas nyo lang din naman ako, na-motivate lang din ako sa post ng iba, sa mga nakikita ko sa iba.
kasi
Hindi ho ako nagapalamon sa inggit. Kung naiinggit man ako, ginagamit ko ho yun para mas magpursige sa buhay at para ho mas maging better person. <laughs> So ayun, thank you sa pagmamahal ninyo mga kamangyan at wag ho kayo mag-alala.
dahil
Lagi ko rin naman nung nasabi kay Lord na lahat ho ng nare-receive namin ngayon ay agamitin namin para maging blessing sa iba.
ay
Hindi nyo man ho nakikita pero nakikita ho yun ni Lord. Ay for the go! So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ho ang ating video at kami magapagas muna din eh. Bye bye, love you, huy!